Paano daw ba natin makikita yung mga stories natin na mga na-expired na at paano daw ba natin i-delete? So, etong mga stories natin guys na mga na-expired na ay makikita pa rin naman natin doon sa ating archive stories. Hindi gaya dyan sa asawa mo o sa jowa mo na na-expired na, hindi mo talaga yan makikita dahil nga sumakabilang bahay na. <laughs> So, ang una natin gagawin guys ay buksan lang natin ang ating Facebook account. Pindutin natin itong tatlong tuldok. And then, activity log. Tapos, pindutin natin itong your Facebook activity. Tapos, scroll lang natin dito sa baba at hanapin natin itong stories. Pindutin natin. So, itong your stories guys, eto yung mga active na mga stories pa natin. Yung mga hindi pa na-expire, dito mo sila makikita. Tapos, ito namang stories activity, eto naman yung mga ni-react natin na stories ng mga ibang Facebook user. And then, dito sa archive stories, eto naman yung mga na-expired na stories mo na dito na sila po napupunta. Itong mga expired na guys, dito mo lahat makikita. So kapag gusto mo nang i-delete, for example, ito, pindutin mo lang, and then remove. Pero kung gusto mong isahan lang ang pag-delete, iselect mo lang itong all, and then remove. So ganun lang kasimple guys. Thank you for watching.